You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburko to. So kakatapos lang natin magpakain and then masid-masid tayo sa mga entry dito sa Campo Capistrano, Capistrano Classic. Ayan. So meron tayong nilagay dyan patukaan. Tapos mer-, mas marami rito sa may bandang ano natin, sa three sixty viewing natin yan. Alright, so dapat ang plano ko is magpapakawala na ako itong ano, end of the month ng Marso. Pero nagdalawang isip ako dahil na biglang ano, tag dito, uh, may mga naglugon. Ayun oh. Mga ganyan yung mga mukha halos. Yan. So ayoko naman silang pakakawalan ng ano, lugon. So ang pinakamaganda rito kasi ano, tag dito, uh, easy, easy. Pinakamaganda rito is mas makakapag-viewing sila na maayos kasi kaka one month pa lang sa atin ang mga to. Siguro mga ano, uh, six weeks yung iba. So yung iba nagpapakawala na ng ano, eh bantay natin oh. Si Bruno. Ayan. So mga six weeks siguro pinakamatagal natin. Ayan. Eh si Dimple sa labas. Alright, eh medyo pumangit pa yung panahon natin nung last week. So kaya di tayo nakapagpakawala. Pero tuloy-tuloy yung ano nila, yung viewing nila rito. And then kapag medyo ma mahina yung ano, yung ulan, medyo ambon-ambon lang, pinababayaan ko silang labas-pasok dito. Para at the same time, na-adapt nila yung weather sa labas, yung umulan at umaraw. Pero syempre, pag malakas, di ko sila pinapalabas. Kumbaga ano lang, kumbaga parang saktong ulan lang. So ginagawa ko, pinababayaan ko lang kung sino lang yung mga gustong lumabas. Pero halos lahat sila lumalabas eh. Dala ng ano siguro, init ng panahon. Ayan. So yun, kakatapos lang kumain ng ating mga warriors. Ayan. Nasa ano na tayo? Uh, almost one fifty sa six weeks natin. Mga ibon natin. Tapos yun, labas-pasok sila sa trapdoor natin. Ayun oh. Labas-pasok lang. Ayan. Para nasasanay sila na maglabas-pasok. So halos magkakaparehas yung ano, yung kanilang kalagayan. Ayan. Na medyo lugon. Tapos ito na yung ano nila. May hangin sila palabas. Kabilaan yan. Ayun oh. Para yung init is ano, lumalabas. Yep. Alright. Ano yung natin sila ito? Tingnan mo mga mukha oh. Yun. Ito maganda to. Yan. Oh. Sila, may sila. Ay, labas-pasok lang sila rito. Nakabukas ang tatlong ano natin. Tatlong grupo. Dapat ano eh, may, nakala-, may nakahiwalay dapat akong ano, yung mga Ano natin, four weeks, five weeks, tsaka six weeks. Nakaiwalay sana yon. Pero na-adjust nga yung pagpapakawala natin. Gagawin ko ng mga end of the month ng April. Mga second week ng April o third week ng April. Basta maganda yung panahon, hindi siya mahangin, saktuan lang. Ah, doon tayo magpapakawala yung mga ibon. No? Tsaka pagka medyo gumanda na yung ano, pagka hindi na sila lugon, ayan, oh, kita nyo naman eh. Paano, mga pinadala sa atin, mga breeder. <laughs> Kaya nasaktuhan eh, no? Mga breeder na tong mga to, eh. Tingnan nyo, oh, di ba? Yung iba, kakatapos lang magsubo eh. Ayun, oh, di ba? Ganda na ito. Halos magkakamukha sila. Alright, so mangyayari, ang target na pagpapakawala natin, magkakaroon tayo ng A B. Ayan. A, B. So, gagawin ko ng tig seventy-five sila. Ang kasya sa isang room kasi sandaan. Pero gagawin ko lang tig seventy-five. Tapos, uh, focus tayo sa seventy-five. Labas-pasok sila dyan. So ngayon na, hindi ko, hindi ko pa sila hinahati. Pero soon, hahatiin ko na sila ng tig seventy-five. Tapos itong pangatlo, ito na yung ano, yung magiging last clutch natin naming group. So, settle natin seventy-five. Pagka na-settle na, kung ilan matira doon, tignan natin. Tapos, after nun, yung kabila naman, seventy-five din. Tapos pagka okay na sila, i- itulak natin doon yung iba. Tignan natin kung ilan yung mag-overfly. Buuin natin seventy-five ulit sa kabila. Tapos yung mga matitira, uh, kung ilan man, uh, sa second group, hanggang sa yung third group naman yung ating ano, tag dito, uh, tututukan. So ano lang, slowly but surely lang kasi maaga pa naman. Pero may mga napapansin na akong ano, uh, ibang one low price na nagpapa ano na, nagsisettle na. Pero grabe. Uh, kakapadala pa lang, nagulat ako, nasa ano na, settle ano na kagad yung ibon natin. Uh, kakapa, <laughs> kaka-send ko pa lang, wala pang one week, nandun na sa settle. Tapos second week, pinakawalan na. Tingnan natin kung matitira dun. Kung hindi man siya matira, uh, padala ulit tayo ng pamalit. So tingnan natin. Pero nakikita ko pa naman, isang ibon natin na wala na yata. Pero yung isa nandun pa. So tingnan natin kung ano, kung masasettle na maayos yung isa. And then kapag ka nawala, eh di padala ulit tayo doon. Uh, sayang naman yung binayad natin. So shipping na lang yung iaambag natin. Alright, ganda na ito. Yan, splash. Yan, lugon eh. Diba? Kita nyo, kahit sino yung matutukan natin, lugon. Alright, so yeah, ano lang sila. Pag dito, uh, tambay cute lang sila dyan. Maya maya, tatanggalin ko na yung patukan kasi baka madumihan. Ito, oh. Ganda na ito. Ngal-ngal, kala mo rumondo eh. Ayan. Di tayo magpapaligo dahil nakapagpaligo na tayo, uh, naligo na sila sa ulan eh.
Diba? So, mahirap na. Masobrahan sila sa ligo. Yan. Ito, ganda oh. Ito, bata pa to eh. Yan. Ano lang, tag dito ah, slowly but surely, at least umaabante, di ba? Krusada. <laughs> So, may tawag baka sa post office. Alright, so sagutin ko lang muna to. Tumatawag sa kanya asawa ko. Hello? Diyan muna kayo, tumambay muna kayo sa ating mga ibunan. Hello? Okay, sige pala. Alright, bye-bye. So, yun na nga, uh, dire-diretso lang ang ating pag-ano, tawag dito, ah. Ganda talaga, oh, tambay ko natin dito. Ganda ng setup natin talaga, para, para sa akin lang, ah, maganda yung setup natin. Ayan. Ang maganda rito, itong ginawa natin three sixty viewing, basta mapuno tayo, mga mahit ko yung three hundred, automatic magiging kwarto to. Ayan. So, ang kulang na lang niyan, bubong, dingding, at aviary. Tapos ito pinto dito. Yan, may pinto na dito, nilagyan na dito ng pinto para, tawag dito. Hindi ko lang sigurado kung napakita ko na to sa last, last vlog natin. Pero ito nga, yan. May pinto yan para kapag ka hihiwalay ko na yung mga huling darating, at least ano, tawag dito, ah, hindi sila maisasama sa ating ano, sa ating mga papakawalan na. Mahirap na dahil ano, tawag dito, ah, baka ma-overfly, mabilis maubos yung ibon. Alright, so grabe, sino kaya matitira dito no sa final? Grabe, excited na ako. Malaman natin yung kung sino yung magiging ano rito. Battle of the ano, Himpapawid. Alright. So last year ang nag-champion na uh, ano siya, uh, white guy. Isa sa mga ano sumuporta sa atin, Steven, you know. Alright, so shoutout sa lahat ng mga naka-entry na. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta. Grabe, napaka-solid nyo. Yan. Lalo kay ano, kay K two ten. <laughs> Grabe yun. <laughs> Tingnan natin pat, uh, kung gaano katatag yung mga ibon ni K two ten. <laughs> Nakaka Isa yun sa mga one of the best na narinig ko dito ngayon sa entry natin. I mean, di, uh, sumali sa atin. Uh, isa yun sa mga ano, tag dito, kakaiba. Grabe. So siguro isa yun sa mga magiging ano natin na uh, magiging tag dito, uh, madalas natin mababanggit dahil kakaiba siya eh. Sarap banggitin eh, no? <laughs> K two ten. <laughs> Di ba? <laughs> Hindi, joke lang. Alright, so bagong sali sa atin yon, taga California.
Then kakaiba din yung pangalan niya sa, sa Facebook. Matching Kiko. Hindi pa, uh, binaligtad niya yung Kiko Matching. So siya si, uh, si Matching Kiko. Alright, so yun. Uh, shoutout sa'yo kaibigan, kapatid. At maraming maraming salamat sa pagsali mo sa Kampo Capistrano, Capistrano Classic. And then sa mga bagong salang sa atin, marami din sila. Uh, Sensya na kayo, isa lang kasi talaga yung medyo ano eh, tawag dito, uh, <laughs> tumatak ngayong araw sa akin. Siya yung nag, last na nag-entry itong ano, uh, Saturday. Saturday dumating ibon niya eh. Nandun sa quarantine area. Alright. So pakita ko muna ang mga bata ni Katuten bago ko uh, linisin yung ating patukaan. So clear sky. Uh, nagpapakawala na nga pala tayo ng ating mga warriors doon para check the area. Para sa ano, tag dito kung may kalaban ba o wala. Marami ako nakikita lumilipad pero hindi nila inahabol yung ano natin eh. Yung mga warriors natin. So ibig sabihin na all goods pa. Iba pa hilig nila, baka mga ano, mga squirrel. Yan, or ibang mga ibon ang gusto nila. Alright, ito kay Katuten. Ayan. Dumating to ng Sabado. Ayan, ganda oh. Pero tignan nyo naman kaagad yung ano, yung naging drop. Nung first day, natural basa. Kasi nga wala pang mga kinain, natural lang talagang basa yun. Pero second day, third day, yung gumanda ng gumanda kanilang ano, drop. Pwede na nga itong ano eh, ilipat doon. Pero syempre, susundin natin yung mga one week or almost two weeks na quarantine. Kasi ano, tag dito, ah, kailangan natin ano yun yan, tag dito, ah, sundin yung ating kalakaran para ano, tag dito, ah, hindi tayo ma, tag dito, mabigla, dahil kapag may nag, may nakalusot na may sakit diyan, uh, hawa lahat yan, so ubos ang ibon. Ito, meron nga pala akong ano, uh, winalay nung isang araw. Uh, nakita ko lang siyang ano, pag nagpapakain kami na malungkot, uh, medyo para siyang stress lang. Wala naman siyang sakit. Siguro nabigla lang dahil biglang dami ng mga kasama niya kumakain. So ngayon is okay na siya. Ayan, masigla na siya. Ayan. Barako. And then, pinagmamasdan ko pa rin yung kanyang drop. Ayan. Basa yung drop niya nung nakaraan. So lilinisin ko tong ano natin. O palitan na natin ng bago. And then, tawag dito, alamin natin yung drop niya kung magiging buo na. So, ganun ang ginagawa namin dito sa Kampo Capistrano. Ayan. So malinis na. Wala na siyang ano, dumi. So, tingnan natin yung magiging drop niya. Ayan. Kung magiging buo na. Ayan. So automatic, basta meron tayong nakitang matamlay, medyo parang kakaiba yung kinikilos, tulala. Uh, kapag ka kumakain, eh, siya yung laging pinakalas na gagalaw. Kumbaga, Mapapansin natin kagad sa mga ibon na tutulig-tulig kapag ka tinawag mo eh, parang walang naririnig. Ganda na ito. Yan. Halos lahat ng ibon, grabe, solid. Napakaganda ng mga ibon, ng mga entry ngayon. Kaya kailangan hanggat maaari, uh, bigyan natin ng sapat na viewing. Dahil ano, tag dito, uh, may mga edad na yung ibang ibon. Pagka may edad na kasi yung ibang ibon, pagka pinakawala mo rito, automatic ronda yan. Hindi dadapo yan. Automatic ang ronda. So, meron siyang fifty percent na mag-overfly dahil sa may edad na siya. Tapos, malakas na yung kanyang ano, malakas na yung kanyang ano, tawag dito, mga muscle. So, isang palo niya pa lang talagang lilipad siya ng lilipad palayo. So, kung wala siyang sapat na ano, wala siyang sapat na viewing, mahihirapan siyang bumalik dahil syempre, hindi nga niya kilala yung area. So, bakit siya bababa, 'di ba? Pero kung bigyan natin ng sapat na ano, na viewing, ito. Nakakapag-viewing sila ng maayos dito dahil tambay ka dyan, kita nila yan, oh. Buong ano yan, paligid. Hanggang dyan, kita nila yan. Yan. Kita nila yung mga tol. So, tambay cute. Tsaka pagka ganyan, no, makikita nila yung area. Alright, so yan mga ibon natin. So far, okay pa naman. Isa pa lang nakita ko medyo malungkot. Siguro namimiss lang niya yung papa niya. Kasi ano eh. <laughs> Ay, Bruno! Nag-worry kasi ako kay Bruno kapag di ko nakikita. Kasi isa yun sa mga matilok natin ano eh, alaga eh. Bigla-biglang ano eh, tumatalo sa kapitbahay. So yun na nga, ito ganda rin na ito. Sa mga mag-e-entry at maghabol pa sa atin, maaga pa masyado. Yan. Kaya welcome na welcome kayo rito sa Kampo Capistrano. Palakasin pa natin to. Uh, Filipino Pride. Yan. May mga ibang lahi na sumali sa atin. So maraming maraming salamat. Thank you for your support to Capistrano Classic. I'm so sorry kung di ako masyadong ano, uh, tawag dito, uh, nagsasalita ng English kasi mas ano ako talaga sa ano, sa Tagalog. Yan. Pero try natin para mas maraming makaintindi at maraming mas lumahok at mas marami pa tayong mapasali itong mga darating na taon, itong month or this year. Yeah, palakasin lang natin. Mga pagkakamali natin, syempre wag natin babalikan. Isang magsilbi sa ating ano, malupit na aral para mas lalo tayong lumakas na lumakas na lumakas. Alright, so ngayon uh, mag-isang oras mahigit na ako rito sa loob. Uh, ano lang, tambay. Hanggat maaari, masid-masid. Tinititigan ko yung mga ibon. Ito sila oh. So, Kumbaga pag may nakita ko medyo taas yung balahibo, tinitingnan ko bakit. Baka may nararamdaman or nilalamig lang pero mainit eh. So, so far wala pa naman tayo nakikitang ganon. Uh, ano lang, ang tawag dito, uh, ganyan lang. Kailangan active yung mga ibon natin. Kung di sila gumagalaw, kailangan nagpapaaraw sila. <laughs> Nagpapaaraw tulad na ito. Mga, ay hindi masum. Mga ganyan, no. Kailangan nasa isang sulok sila, papaaraw, dinadama yung ano, ganda ng panahon. Ayan. So, yan mga tol, ah, hanggang dito na lang muna yung video natin. Maraming maraming salamat. At uh, soon mag-inventory tayo bago tayo magpakawala. Tapos, yeah, good luck sa mga ibon nyo. Bukas siguro magano tayo, maklak tayo bukas. Pero araw-araw sila nag-ano, nagta-trap training. So ngayon, uh, ina-open ko to. Then pagka trap training ginagawa ko, tinatanggal ko lahat ng ibon dyan. Doon ko lang sila pinapatambay, labas-pasok sila dyan. Tapos kapag ka pakakainin ko sila, pinapalabas ko lang lahat. Tapos sasarado ko yung trap. Tapos kapag tatawagin ko na sila is, ano, tag dito, uh, ino-open ko yung trap, trap nila para doon sila masanay pumasok na pumasok na pumasok. So yun na nga, bali Capistrano Classic, One Low Praise. Ako nga po pala ulit si Brown G at welcome sa akin channel. Peace out, let's go.